In the city, my brothers are holding it down. So, in the city, in the city that's searching for a sound.
Magagarang bagay ang pakay. Sa nakasanay na ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta. Buhay namin parang palabas na. Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby. Magagarang bagay ang pakay. Sa nakasanay na ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta. Buhay namin parang palabas na. Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby. I keep it 100. Walang alam, walang sabi. Kung hindi para sa akin, intindi, di para magalit. On to the next, di na ako nagtanong pa kung bakit. Keeping it G. Downtown yung matamis na gin. Model na palapit, nagkagusto na clean. Sa labi mataba, mga bitches ay slim. Wala silang pinay sa akin, di ko pa alam. Yeah, mga ngiti na matamis pero mata-matabang. Sa akin wala kang makukuha. Di mo ako masisisi kung palagi nagdududa. Eh, unang kita mga bitches nilalabas pagkabruha. Yeah. Ano bago na ang gusto? Naglaho mga lumang tao, mga tukso. Di na maabot na sa taas ng bundok. Di naman mga bituin na sinuntok. Kung alam mo lang bago nagaganto. Ilang beses sinumaga bago makatalbog. Oras bago sarili na alay ginawa sahog. Magagarang bagay ang pakay. Sa nakasanay na ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta.
Gago ka.
Buhay namin parang palabas na.
Gago ka.
Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby.
Tangina mo.
Magagarang bagay ang pakay. Sa nakasanay na ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta. Buhay namin parang palabas na. Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby.
The downtown, walang sweat. Buong gang, iba na ang trip. Pag kami nalaman, ding huwag kang magpanic, baby, mama little bitch. Downtown lang akong balak mag-switch. Kita mo sa lente kasama buong click. Dati laman ng bulsa i-20, ngayon may dala na loaded, di maubos ang click. Tangin na din na makita, di nila akong masira. Mga play nila nasa sakin ako na masipa. Bawal tulog-tulog na parang mantika. Teka nahuli kayo sa balita. Mga bitches nila kami hinahanap, nakalabas mga dila. Ngayon nangyayari na yung mga dating panaginip na sa telebisyon ko lang nakikita eh. O nagbago na ang gusto. Naglaho mga lumang tao, mga tukso. Di na maabot na sa taas ng bundok. Di naman mga pito na sinuntok. Kung alam mo lang bago nagaganto. Ilang beses sinumaga bago makatalbog. Oras pagod sarili inalay, ginawang sahog, baby.
Magagarang bagay ang pakay. Sa nakasanay na ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta.
Buhay namin parang palabas na. Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby. Magkakarang bagay ang pakay. Sana kasanayan ayaw na masanay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Kung sinong di kilala bawal umalalay. Dito basta-basta. Buhay namin parang palabas na. Kung ang tingin nila iba na asta. Downtown hanggang magwakas na, baby.